Hi guys, this is G, isang manggagawa sa Taiwan. Topic natin for today, bakit nga ba lahat ng mga mag-anak or kapamilya mo sa Pilipinas, pag alam nilang OFW, sa'yo na lahat iaasa? Bakit nga ba? Tutuusin, halos lahat ng pamilyang Pilipino na may kamag-anak or kapamilya sa Pilipinas, sa abroad, iniisip nila, kaya mo na lahat, kaya mo na saluhin lahat, na ikaw na bahala lahat, na ikaw na talaga kaya mo na yan. Kaya mo na yan kasi ang laki naman ng sahod mo. Kaya mo na yan kasi hindi naman ganun kalakihan ang sahod sa Pilipinas. Kaya pwede ikaw na lang sasalo lahat. Yung hindi pwede nating gawin yun habang buhay. At sana mabago na yung sistemang ganun na lahat sa'yo iaasa. Maganda yung may nag-abroad na isa, pero magtutulungan kayo. Buong pamilya. Kayo lahat magtutulungan. Hindi porket isa nasa ibang bansa, nasa kanya na lahat, sa kanya na iaasa lahat, pati bayad ng tubig kuryente sa kanya na pa rin. Pero sana wag naman dumating sa point na siya na lahat. Kumikita ng malaki, pero wala pa rin natitira. Sa mga nagbabalak o mga gustong pupunta dito sa abroad or matagal dito sa abroad, baguhin na natin ganun sistema. Kasi hindi naman tayo panghabang buhay sa abroad. Ang iniisip ko kasi, yung pagiging OFW is hindi forever dito sa abroad. Panimula lang kasi alam naman nating lahat mga Pilipino na hindi ganun kadali mabuhay sa Pilipinas, lalo na't kung hindi ka tapos sa pag-aaral or magandang trabaho, maganda pinag-aralan mo o maganda school mo or matalino ka. Kailangan maganda ang sahod mo, malaki ang pera mo. Yun yung pinakamahirap gawin sa Pilipinas kasi hindi naman ganun kalakihan ang sahod. Kaya halos lahat ng mga OFW pumunta sa iba't ibang klase ng bansa, kahit napakahirap, kahit napakalayo, nagtsatsaga para makatabi at makaipon para pagbalik sa Pilipinas hindi na tayo kagaya ng dati. Kailangan mo lang ng panimula para pumunta sa ibang bansa. Pero hindi dumating sa point na habang tumatanda ka na, tatanda ka na sa ibang bansa, na ganun ka pa din. Kailangan nating baguhin yung sistema na yun na dapat tulungan. Tulungan tayo. Hindi yung ikaw lagi. Hindi ikaw palagi. Ikaw ang tutulong sa kanila. Kailangan tulungan mo din sila tumayo sa sarili ng paa. Oo, tutulungan mo sila sa simula, pero dadating din sa point na mapapagod ka din, tatanda din tayo, babalik tayo sa Pilipinas, kailangan na rin nating magbakasyon, kailangan na nating ma-enjoy yung buhay na titira natin habang bata pa tayo.
Kaya tayo mga OFW, laging maging masikap at marunong tayo magtabi ng pera sa araw-araw. Lagi tayo mag-ingat. Ingatan natin yung pangangatawan natin. Huwag tayo magtipid sa pagkain. Sa lahat, hindi tayo pababayaan ng Diyos. Kaya ako nga pala si G, isang manggagawa sa Taiwan. Ingat!